Ayun po, magandang umaga po sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga viewers po natin, magandang umaga po. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at ingatan po ang inyong kalusugan kahit saan man kayo naroon. Ngayon po, nagdayo kami ni kasamang Jojo. Dito na naman. Susubukan po namin. Dalawa lang po kami ni kasamang Jojo. Susubukan po namin kung makakahuli po kami ng alimasag dito. Tara po, lakad po tayo. Ayun po, nakachimpo po tayo. Si Jojo, tinawag ko dun sa kabila. Pinapunta ko dito. Kasi nakakita ako ng isang malaking bakas doon papunta dito. Ang problema, pagdating ko dito, nakita ko butas na malaki po dito. Tapos nakasumpong tayo ng mga hipon at sugpo. Ito po. Bago na daan natin mga limasag doon. Oh. Ayan. Hindi pa na po natin naikot yung buong area. Kasi na-stranded tayo dito sa ano, sa butas na malaki. Ang dakot niya po, oh, lalaki. Oh, mga lalaki ang mga dakot niya. Oh. Ito po. Saan yun? Ito. Pag nakuha po natin ito at may laman, malaki po ito. Sana malaki. Kasi ang estimate ko dito halos 1 kilo.
Hindi, meron pa dun isa.
Oh. Bali may nakita si Duyo yung dalawang malaki rin. Mas malaki pa raw dito. Sana po may laman lahat. Inin ko lang ito. Malambot naman ang putik. Eh. Kalaki po ang butas, kaya kalaki oh. Wala po kami dalawang ano, dalawang bakal. Kasi nagsapalaran lang po kami. Aros, ang mababaw lang. Anin ko lang paa. Kung kayang mabunggo. Ano pala? Ano?
Luwang nga dulo.
Oo. Palapad. Pag ito yung malaki.
May bakas ba siya?
Ha?
Doon? May bakas?
May bakas dun yung. Papunta nga dito kaya na ano ko. Nasunsun ko siya. Si Jojo kasi kanina nawala ng pag-asa. Kasi is dami ng kapangapa. Sabi ko kanya-kanya kami talento. Sila sa tubig lang pero kami kung sakasakaling wala sa tubig, may ano po tayo, may tawag ito. May tuyo pa rin tayo. Pag sa tuyo, pag wala yung alimasag sa tubig, sa tuyo po tayo magkukuha. Ang problema po, nakasumpong tayo sa tuyo. Bago ito. Alimango. Salatin ko lang po ng paa. Para madali natin siya makuha. Wala tayong bakal eh. Tanggalin ko lang ang medyas. Parang sa lato na yung galamay.
Malaki pa rin hanggang dulo.
Ha?
Hanggang dulo.
Lapad pa rin. Matigas-tigas yung sa ilalim. Ayan yung bakas niya oh. Oh. Ay, maabot eh. Kuha lang po ako ng ano, kahoy. Dito na. Dalawang kagat. Oh.
Ha?
Oh, ano.
Nagagat.
Yan na. Yan na.
Kumagat. Kalahati lang po mahigit. Oh. Kahoy lang po ang aking ano. Oh, nailaw ko. Taba oh. Ah, hindi matanggal ah. Sayang kung naputol yung ano kasi. Yun. Ah, yun. Oh. Baka mo. Yan ko lang. Kamay.
Bulik.
Wala na po asawa.
Wala na.
Wala na.
Hindi kaya putatin.
Oh.
Sige.
Punta mo natin yung ano. Yung dalawa. Talian ko lang po muna.
Ikaw.
Anong tali ko? Ano yung tali ah? Ano yung tali ko? Walang tali. Nawala. Oh. Ha. Mahigit kalahati. Kulang 1 kilo.
Paraan-paraan lang po para makuha na, mapalabas natin yung alimango. Sanga lang ang ating kinuha. Yan, no? Ayos, oh. <laughs> Tara, punta na po natin yung isa. Ah, malaki po. Ayun po. Dinaan natin yung pangalawa. Walang laman, umalis po. Pero may bakas dito sa papuntang gitna. Hanapin lang po natin mamaya kung saan pumunta. Lumabas eh. Ito yung pangatlo. Ito nakita ni Jojo. Ayan. Kalalaki ng mga hukay niya. Ah, malaki rin ito. Buka natin ito.
Daming hukay.
Buka lang natin ito. Kung hanggang saan natin siya abutin. Tigas na ito. Ay, galas mo na. Yung paa.
Tapos ng shirt mo.
Natin natin. Salatin natin ang ano. Tigas. Ito, ito, ito. Abo, kalalim.
Ang daming hukay pa naman.
Lalim.
Malaki rin yan ah.
Laki din ito. Paano natin? Para mabilis tayo makarating.
Matagal natin butas pa na.
Tagal na ito.
Ayun.
Andiyan na.
Napunggo na. Ayan. Ang hawak ko lang sa ano hanggang dito. Ganyan po kalalim oh. Kailangan makahukay po tayo hanggang dito. Isang dangkal. Para mapalabas natin. Nabunggo ko na yung ano niya eh. Yung kanyang katawan. Mga isang dangkal pa. Tigas ang buhangin. Aksidente lang talaga itong kuha natin. Pakita natin. Yun. Itibag lang natin ang paa para mabilis tayo makarating sa kanya. Ayan na. Ayan. Ayan.
Ayun na siya. Ayun na. Ayun na. <laughs> Ayos. Sige. Lalaki. Tingnan ko lang kung may asawa. Parehas silang ano. Parehas lang silang asawa. Kalahating kilo pa rin, oh. Ah. Oh, palalim na. Kailangan habol tayo. Habol tayo sa ano? Sa tuyo. Tara po. Yeah. Yun. Dalawa, mahigit isang kilo. Mahigit isang kilo. Ang nakuha namin, Jojo, sa dalawang butas. Tara po. Oh, sira yung aking mga kuko. Ah. Tara. Ito po, nandito na po ako. Ako lang po mag-isa nagpunta doon sa malayo kasi si Jojo dito lang po sa malapit para hindi siya mapagod. Ito po yung huli natin, oh. Yeah. Yan. Yung mga hipon po doon sa ilalim. Siguro yung alimango natin nasa kulang 2 kilo. Yung alimango natin. Tapos yung alimasag, mga 1 kilo siguro mahigit. Bago yung hipon. Doon po sa ilalim yung mga hipon natin. Pero doon sa ilalim. Natambakan ng mga litog. Yan po. Doon. Doon sila. Mga 1 kilo rin yan.
Siyempre po, maraming maraming salamat po sa Panginoon. Kahit pa paano po, malayo yung pagpunta natin dito. Hindi pa rin po tayo nabigo. Binigyan niya po tayo ng sari-saring mga seafoods po ngayon. Siyempre po, maraming maraming salamat po sa ganun din po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa suporta niyo po sa amin. Sana po manatili po kayo dyan, nakaagapay po sa amin. Maraming maraming salamat po. Siyempre po kay Pamilya Binuya at kay Chris. Tara po, uwi po tayo. Doon na po kami magluto kasi malakas ang hangin dito. Tara po.